Alam mo ba na sa tahimik na bayan ng Balangiga, Samar ay may mga kwentong hanggang ngayon ay bumabagabag sa ating kasaysayan? Noong 1901, ang mapayapang komunidad na ito ay naging saksi sa isa sa pinakamalungkot na bahagi ng ating nakaraan. Ang tinatawag na Balangiga Massacre ay nag-iwan ng malalim na sugat sa puso ng bayan, isang trahedyang kumitil sa buhay ng maraming Amerikano at Pilipino. Ngunit ang mas kapansin-pansin ay ang mga kwento ng mga residente at bisita. May mga nagkukwentong nakakakita raw sila ng mga misteryosong anino sa gabi, nakakarinig ng mga hindi maipaliwanag na tunog at nakakaramdam ng kakaibang presensya sa lugar. Ang mga kwentong ito ba ay bunga lamang ng ating malikot na imahinasyon? O baka naman may mga espiritong patuloy na naghahanap ng kapayapaan at katarungan? Ano sa tingin mo, mga kaibigan? Ibahagi ang inyong mga saloobin sa comment section. At kung nagustuhan ninyo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang kwentong tulad nito. Salamat sa pakikinig.